Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang sinabi ni former presidential spokesperson Attorney Harry Roque na hindi niya daw mapapatawad ang administrasyon Marcos. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers, supporters ng aking channel. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang mga video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat po guys sa inyong walang pagsuporta sa akin. Sa isang panayam ng TV Patrol, sinabi ni Attorney Harry Roque, former spokesperson ni former President Duterte, na hindi niya daw mapapatawad ang administrasyon Marcos. Sa mga kadahilanan, nagka-problema daw ang kanyang personal na buhay, pati na po ang kanyang career, no? According sa kanya, palipat-lipat sila ng bansa ng kanyang asawa, napalayo po siya sa kanyang mga anak at first time po sa kanilang pagsasama na hindi sila nag-spend ng Christmas kasama ang kanyang mga anak. Marami daw ang tumulong sa kanya, mga kaibigan, mga suporta ng mag-accommodate sa kanila sa paglipat-lipat sa iba't ibang bansa. So, at isa pa, nagka-problema daw ang kanyang career at nahihirapan talaga siya, no, sa kanyang hinaharap na mga kaso. Sa kanyang panayam, hindi daw mapapatawad ang administrasyon Marcos kasi sila daw ang pakana bakit nagkaganon ang kanyang buhay. Sa totoo lang guys, si Pangulong Bongbong Marcos, ang kanyang administrasyon, it has nothing to do with Harry Roque in the first place. Wala po silang kasalanan. Ang kasalanan po ni Attorney Harry Roque ay nadawit po ang kanyang pangalan sa POGO. Isa po siyang legal counsel at hindi niya po ma-explain bakit nagkaroon siya ng maraming pera at ari-arian na wala namang siyang legit na negosyo na ipakita o mga papeles. Paano niya napalago ang kanyang net worth sa maikling panahon na wala siyang, yun nga, sinabi ko nga, mga negosyo nagsusupport kung paano niya na-acquire ang kanyang kayamanan. Ikalawa po, bakit may mga rest house siya doon sa Baguio at nang pumunta doon ang PAOCC, nakita po ang mga Chinese, no, na konektado sa POGO.
Kung sigurado lang guys, no, na wala talagang kasalanan si Atty. Harry Roque, sana bumalik siya dito sa Pilipinas. During the Quadcom hearing, sana maipakita siya mga dokumento at hindi siya magtago kung wala talagang siyang kasalanan. In a sense, naghahanap po si Atty. Roque ng tao or mga organisasyon katulad ng Administrasyon Marcos na sisihin sa kanyang kapahamakan. Pero sa totoo lang, siya talaga ang may kasalanan. According nga kay Justice Remulla, ipapakancel daw ang kanyang passport. Nagpapasalamat si Atty. Harry Roque kasi sinurrender niya daw doon sa pamahalaan ng Netherlands ang kanyang passport. So sa tingin ko guys, para matapos na ito, umuwi na dito or sumuko na si Atty. Roque sa Philippine government para mapaliwanag niya at malinis niya ang kanyang pangalan once and for all. Kaso lang ayaw niya. Siguro kailangan lang siguro ng pagkakataon sa gobyerno na humingi ng tulong sa Interpol or mga law enforcement agency para madakip at dalhin sa hustisya si Atty. Harry Roque. Yun lang po guys ang masasabi ko. Pakilagay lang po sa channel, sa comment section kung anong masasabi niyo sa pahayag ni Atty. Harry Roque na hindi niya mapapatawad ang pamahalaang Marcos. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kita-kita po tayo guys sa susunod na video. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam. I love you all.